pagkasanib puwersa ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas CMD magiging malaking pakinabang para sa mga Pilipino ayon kay House Speaker Martin Romualdez. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine Mela hindi lang usaping politika ang pagsasanib-puwersa ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas CMD. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, malaki rin ang magiging benepisyo nito para sa mga Pilipino. Nagsisilbing PFP chairman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. habang lakas CMD president naman si Speaker Romualdez. Sa paglagda nila ng Aliansa para sa Bagong Pilipinas, tiwala si Romualdez na mas maraming panukala ang maipapasa. Makikinabang din ang mga tao sa malilikha nilang mga proyekto at programa. Our agenda is clear. We are here to enhance the quality of life of every Filipino. We commit to ensuring that the fruits of economic growth are distributed equitably reaching every province and every community we pledge to uphold the highest standards of governance making every decision and action transparent and accountable to the people we serve Sa kamera, nasa isandaan na ang mga miyembro ng Lakas CMD. Habang sa PFP naman, marami ring LGU officials na nakaanib. Ayon kay House Deputy Speaker J.J. Suarez, sa gitna ng iba't ibang hamon, malaking bagay ang pagtutulungan at kooperasyon ng dalawang partido. Kung ito po bang alliance na to ay makakadulot ng mas magandang bukas para sa Bansang Pilipinas, Opo, kung itong alliance kubang ito ay makakatulong sa pag-angat ng antas ng buhay ng ating mga kababayan? Opo. Kung ito po bang alliance na to ay makakasiguro ang ating mga kababayan na sa laylayan na maaabutan po sila ng mga proyekto at programa at serbisyo ng pamahalaan? Opo. Sa isang panayam naman kay Lakas CMD Chairman Senator Bong Revilla, binigyang diin din niya ang kahalagahan ng alyansa may mensahe rin siya sa mga kritiko. Sana tigil na muna yung mga bashing at uh, magsama-sama uh, tayo dahil ang hangad din ng Pangulong Bongbong ay uh, to unify no, the country, doon pa rin, yun pa rin ang kanyang linya at sama-sama uh, tayo para makabangon. Yung ang tulong-tulong pa paano mapapababa yung presyo ng bigas. Dahil naman patuloy ang pagpapalakas ng puwersa ng administrasyon, posible rin kayang makipag-aliansa sila sa PDP ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tugon ni Romualdez, anything is possible. Sang-ayon din dyan ang presidential son na si House Senior Deputy Majority Leader, Sandro Marcos. Alam mo naman po, uh, politics is a game of addition so of course anyone is welcome to join the alliance uh, should they want. Pagtitiyak ng mga mambabata as patuloy ang kanilang magiging hakbang para mas maiangat pa ang buhay ng mga Pilipino. Mela Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.